Kung kailangan ng gamot, huwag mahihiyang magtanong.
May right med ba nito? May right med ba nito? May right med ba nito?
Isang malungkot na balita ang gumulat sa publiko at mundo ng showbiz nitong linggo ng gabi March three nang maging laman ng balita ang biglaang pagpanaw ng batikan at premyadang aktres na si Jaclyn Jose sa edad nito na fifty-nine years old. Hanggang ngayon ay hindi pa din tukoy ang tunay na sanhi ng kanyang pagkamatay matapos matagpuan ito ng wala ng buhay sa kanyang mismong tahanan kagabi sa Loyola Grand Villas sa Quezon City. Labis naman na nagluluksa ang buong mundo ng showbiz sa biglaang pagpanaw ng isa na namang mahuhusay at premyadang aktres na maituturing na isang malaking kawalan sa industriya. Si Jaclyn Jose o Mary Jane Guck sa tunay nitong pangalan ay nakilala sa mahusay nitong pagganap sa telebisyon at pelikula. Siya nga ay kinilalang Best Actress sa prestihiyosong Cannes Film Festival Awards para sa pelikulang Marosa at kasalukuyang kabilang sa cast ng primetime series ng Kapamilya Network na Ang Batang Quiapo. Samantala, ngayong araw March four ay naglabas na din ng official statement ang pamilya ni Jaclyn Jose sa pamamagitan ng P P L Entertainment na siyang talent management firm na kinabibilangan ng aktres. Kinumpirma ng pamilya na wala na nga ang respetadong aktres na si Jaclyn Jose at humihingi sila ng panalangin, respeto at privacy para sa panahon ng kanilang pagluluksa. Narito ang buong statement ng pamilya. It saddens us to inform everyone of the untimely passing of Miss Jaclyn Jose, real name Mary Jane Guck. More details will be shared as soon as they are available. The Guck and Eigenmann families are requesting for everyone to please pray for the eternal repose of Miss Jaclyn Jose, and for them to be allowed the respect and privacy to mourn her passing, and navigate these difficult times.
Trabaho mo nine months. Miss Jaclyn. Shut up. Rich ka lang. Ako, super bitch. Oh. Thank you, Miss Jaclyn. Kilig ako.
Ang nag-alaga sa akin, nasa Channel five. At magkalugar kami.
Siyempre, kasama ko siya sa The World Lahat ng show. I love you, Coco. Ay, picture naman tayo.
Ano ba yung may lumi? At saka, ay sus, alam mo, bagay na bagay ka sa bahay na to.
Ayun. Ay, hi. Eh, bahay ko 'to eh.
Pag alis namin kahapon, alam niyo ba, tsaka na siya pumasok ng kwarto niya.
Oo, kasi gusto ko muna makaalis sa mga bisita ko.
Ang sosyal. Kami ang mga pamilyang Kalulu, kaya brown. Pero tinan mo naman, Donya, Donya, oh.
Oo, mayaman kasi ko, tinan mo, oh, Donya.
Donya. Di ba?
Gladys, abangan nyo.
Famtour. Ay,
Nagpapasukat na ng gown.
<laughs> I love you, T J.
I love you. I am so proud of you.
Diyos ko, parang...
Promise. Mata lang. Walang sinabi kami
Hindi, turo mo yan sa akin, alam mo yan.
Hindi.
Dalawang oras po kami nag-usap bago ang pelikulang ito.
Nasa iyo yan. Nasa, hindi, nasa puso mo yan.
<laughs> Sa isip at saka, ano yan? Panatang makabayan. Alam mo, kaya ako sumaya dito sa pelikula kahit puro iyak kasi <laughs> kachika ko siya. Si Jane, hindi ko kaya.
Abangan niyo si Gladys.
Ang mga...
Kumapit kayo, ah.
Pero, pero anong quote mo of the day? An apple a day.